Ay guys, namitas tayo guys ng bunga ng papaya dito sa may unit natin.
Oh, labas, labas the dog. Oh,
Matataas na yung mga papaya natin guys, oh. Andito tayo sa Casa Isabel at uh, may tiningnan tayo mga kaisarugman.
Cooper
At kanina ay namitas tayo guys ng uh, dahon ng malunggay dito sa kabila.
Cooper is always uh, barking with a dog also.
Yan, yan po yung view dito guys sa Casa Isabel sa may pinakadulo na to eh.
Uh, running for uh, two years right now.
Sir.
It uh, almost the same because uh, they are uh, brother and sisters.
Ayan guys. At yung ito na guys, yung pinakadulo nito.
Chloe, uh, I thought you is the uh, youngest one, or Cooper is uh, the younger one.
Yung kung ano to ay block, ano na ata yan, block eighty yung pinakadulo. At uh, itong kahilirang to ay yung pagitan. Yung sa kabilang bakod ay kung na yan, Casa Extension sa may uh, phase two.
What about you? How old are you right now? Oh, twenty-seven? twenty-seven?
Uh, good morning mga kaisarog. Good morning sa mga kapitbahay natin.
You're already uh, older.
Andito tayo sa Casa Isabel. Ayan. At kaninang umaga guys, bago tayo dumating dito ay napakalakas ng ulan. Natuyo na lang yung ano natin, yung pantalon, yung uh, sweater natin, oo. At saka yung helmet.
I'm eight years old.
Uh, ngayon lang daw umulan dito sa Casa.
Eight.
Pero pagdating ko guys sa may Santo Tomas Palengke kanina ay uh, napakaliwanag. Pagsapit ko dito sa may bungad, sa may Jollibee sa dulo ng Padre Pio, ay umaambon-ambon na hanggang pumasok dito tayo sa may Casa ay malakas ang ulan.
Oh, younger than you.
Pero saglit lang yung ulan at uh, mabilis naman natuyo guys yung ano natin, uh, yung kalsada. Kaya tingnan nyo, tuyong-tuyo na.
Ayan po yung view dito sa Casa Isabel sa pinakadulo na ito. At yung kabilang yan ay Casa Extension. Ayan. Marami tayong hinanap din sa Casa Extension ng mga kabahayan. At nung nakaraan, andyan tayo sa bahay ni Sir Rylan. Oo, at yung kay Ma'am Selvia. Naalala natin si Ma'am Selvia ng Block two fifty-nine. Ayan, oo. Tapos, may hinanap din tayong bahay, yung kay Ma'am Paasa ng Block two Lot forty-seven. At sa lahat-lahat ng mga viewers natin guys dito sa Casa Isabel, good morning sa inyong lahat mga guys. Araw ng linggo at uh, napunta tayo dito guys. Kumuha lang ako guys ng ano, uh, bunga ng papaya. At saka kumuha tayo guys ng malunggay para maigulay natin.
But there are many chickens in uh, rooster. Oh, really?
Akala ko guys kanina ay tuloy-tuloy na yung ulan. Siguro mga forty minutes din umulan kanina.
Chicken feeds?
Parang maaga yung tagulan ngayon. Oo.
They're coming.
Siguro bago mag May ay baka umulan-ulan na guys. Parang maaga yung tagulan ngayon. At uh, shout out sa mga viewers natin kay Ma'am Jessica Domingo. Mm-mm, kay Ma'am Jessica. Kay Ma'am Mayla. Oo, si Ma'am Mayla. Good morning sa iyo, Ma'am Mayla.
Many chicken.
At uh, kay Ma'am Joby Apostol. Good morning sa iyo, Ma'am Job. Sana ay lagi kayong ligtas, Ma'am Job, sa Bermuda. Ayan. At uh, hindi na natin guys maisa-isa yung mga kaibigan natin dito. Sipag ah!
Oh, really? That's so many.
Anong itatanim mo? Ano? Ah, sayang hindi man lang lumakas yung ulan, ano? Maaraw na naman. Ayan guys, yung mga ano na, pinakadulo na yan. Yung pinakadulong yun ay Block eighty na yan. Tapos yung pag ganun, ayan.
Uh, what, what is Tagalog uh, of chicken? Yeah, guys.
Araw ng linggo, wala yung mga tropa natin dito guys sa kasa. Siguro nagsimba yung iba, yung iba may mga lakad.
Then you eat it.
Kaya wala tayong nadatnan ng mga tropa natin dito. <laughs> Alam mo naman guys, pag napunta tayo rito ay uh, sila ay nagyayaya na ano, at uh, tuma daw.
They are waiting to feed them.
Kaya lang madalang tayong mag-inom guys dahil nagmomotor tayo at uh,
They are waiting to feed them. That's why uh, by you.
paminsan-minsan lang tayo uh, nabarik. Ayan. Ayan guys, yan ang view dito sa Casa Isabel sa uh, Phase one.
Oh, they're very noise.
At balik na tayo guys sa ating motor. Uh, kumuha lang tayo guys ng malunggay saka papaya para may gulay natin. At uh, binisita na natin ang unit din natin dito.
They are waiting to feed them. That's why uh, they are uh, noise.
Pero tayo aalis na guys.
Halaman na hindi lumalaki.
Yan, ito yung kinuha kong dito tayo nanungkit ng papaya. At ito yung malunggay na kinuha ko guys. Tinali ko sa ibabaw ng top box. Atin na naman na igagata ito. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Thank you so much for watching. Bye bye.